Alam mo bang may feature ang ating keyboard para mapadali ang pagta-type natin ng mensahe? Halimbawa na lang kung may hawak ang iyong kamay at may na-receive ka na message at kailangan mo agad itong replyan. Kaso may hawak ang iyong isang kamay, nahirapan ka na replyan dahil sa malapad ang screen ng iyong cellphone. Kaya kung gagamitin mo isang kamay sa pagta-type ay hindi abot ng iyong daliri ang ibang letra. Kasi kadalasan sa atin ay standard keyboard lang ang laging ginagamit. At may isa pang option ang keyboard natin na pwede ilipat sa taas, baba, at sa gilid ng ating screen. Ang gagawin mo lang ay ikaw yung mag-adjust kung saan ka banda komportable. Kasi sa standard keyboard ay nasa baba lang siya. Hindi mo siya pwedeng i-adjust. Kaya minsan nahihirapan tayo mag-type gamit ang isang kamay dahil sa malapad ang screen ng ating cellphone. Kaya kung hindi mo pa alam ang ibang feature ng iyong keyboard, panoorin mo ang video na to. Una, punta tayo ng ating cellphone. Ayan, so andito tayo sa message ko. So, papalabasin din yung keyboard. Ayan, so ito yung standard keyboard natin. So, malapad siya, then nasa baba lang. So, para i-adjust yung keyboard na to, pinutin lang tong tatlong tuldok. Then, pinutin itong modes. Ayan, then pipili natin yung one-handed keyboard. Ayan, so kung mapapansin nyo, lumiit yung keyboard. Kapag kaliwa yung ginagamit mo, dito siya sa kaliwa lalabas. So, pwede mo gamitin yung isang kamay mo lang. So, malapit sa daliri yung letra. So, hindi ka mahirapan na pumunta pa sa kabila. Then, kung kanang kamay naman gagamitin mo, pindutin lang tong arrow. Ayan. So, kung type ka, hindi ka na mahirapan na mag-message. Ayan. Ayan. Then, yung isang feature pa ng keyboard natin ay pwede nating ilipat sa taas pababa. So, balik tayo ulit sa modes ng keyboard. Pindutin na itong tatlong tuldok. Pindutin lang itong modes. Then, piliin itong floating keyboard. Ayan. So, pwede mong ilipat yung keyboard mo. So, ilipat natin sa baba. Drag ko lang sa baba. Ayan. Then, pwede rin sa taas. Ayan. Then, lipat din sa gilid. Gitna. Kabilang gilid. Ayan. Pwede rin to sa Messenger. So, punta tayo ng Messenger. Ayan. So, ito yung keyboard natin. So, ito yung standard keyboard. Then, baguhin natin. Modes. Then, 100. Ayan. So, pagka kanan ka, ginagamit mo ay andito siya sa kanan. So, pag kaliwa naman, pinutin lang tong arrow. Ayan. Then, sa isang feature niya ay yung floating keyboard. Ayan. So, pwede mo siya ilipat. Pwede mo siya ilipat pababa, taas, gilid, isang gilid. Ayan. So, ito lang. Ganito lang i-adjust yung keyboard natin. So, ganun lang kadali. Paano gamitin ang ibang keyboard feature ng ating cellphone. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.